Sa isang tahimik na baryo sa Quezon, may isang alamat na matagal nang bumabalot sa dilim ng gabi. Isang matandang lalaki na kilala lamang bilang tagapagsindi ng ilaw. Sinasabi nilang lumalabas siya tuwing hatinggabi, bitbit ang isang lumang parol. Ang liwanag nito ay hindi normal. Maputi, malamig at tila humihigop ng init sa paligid. Noong bata pa si Enzo, palaging sinasabi ng kanyang lola, "Anak, kapag nakita mo ang liwanag sa labas, huwag lalabas, hindi ang ilaw ng tao." Isang gabi, bumalik si Enzo sa baryo para sa lamay ng kanyang lola. Bandang alas dos, may nakita siyang liwanag sa labas ng bintana. Parang ilaw ng parol. Pero masyadong malamig ang pakiramdam niya. Lumapit ang liwanag. Doon niya nakita ang matanda. Mabagal ang kilos, parang hindi humihinga. Nang tumalikod ito, wala itong mukha, wala ni isang mata. Tumakbo si Enzo, pero hindi na siya nasa baryo. Ang paligid ay puro dilim, puno ng mga boses na bumubulong. "Sumunod ka sa ilaw." Hanggang ngayon, sinasabing may mga taong sumusunod sa ilaw at hindi na nakikita muli. At ngayong gabi, baka ikaw ang susunod.